Hello everyone! Welcome to my new vlog. Rudya kita, ipakita ko kaninyo ang ginatawag nga bone box kang Roman Catholic Cemetery dya sa Dao ukon Tobias Fornier. Dyan sa prante, makita nyo ang chapel. Dyan kara gina-held ang misa kada Undas rudya sa amo nga bone box. Maagto ako rudya sa bone box nga gin-arkilahan namun para sa amun mga namatay nga mga paryente. Maagto ako rudya tulad tungod nga birthday ni tatay sa rum-an, June 30. Masindi ako kang kandila kag siyempre, mangadi ako dya kana, no? Mangadi ako para sa ana nga kapahuwayan kang ana nga kalag. Indi lang ana, kundi ang mga kalag dyan sa sulod kang darwa ka bone box, A5 kag A4. Masindi ako dyan ka kandila kag mangamuyo para sa andang mga kapahuwayan. Sa bone box nga dya, rudya kadya ang mga tul-an kang mga minatay nga lapaw run sa 5 years or 5 years up nga gusto mo ibutang sa bone box ang imo nga mga minatay, ibutang mo rudya kadya sa bone box nga dya. Kag gina-require gid dya tungod nga ang atun nga sementeryo gamay, duro ang nagakaramatay, kulang ang atun mga surudlan dyan kananda. Ti amo ra nga ginhimo dya ang mga bone box para nga ang kutob ka mga nagkaramatay nga malawid run dyan sa pihak nga sementeryo, masulod sa rudya kadya. Daw nami man, no? Kundi pinsan o ang ginatawag nga indi ka run to mag-agto-agto sa pihak kag pihak, indi. Kon dyan run tanan ang inyong mga minatay sa sangka bone box, di ka run magsagad ka taris para magpangamuyo ukon magsindi ka inyong kandila dyan. Nami man dya nga ideya. Manami dya ang ideya nanda hay ang lapida na kadya is pararehas. Dyan sa ibabaw ka inyong bone box, dyan ang mga ngaran kara ibutang. Kita nyo ang lapida dyan sa bun karian. Wara pa ra napamutangan ka ngaran dyan.
O, di ba? Nami, no? Dyan sa pihak, amo ra ang ginatawag dyan nga sementeryo kang Roman Catholic. Dyan kara ginapamutang ang mga bag-uhan nga mga namatay. Pero kon daan run kag tul-an gid lang, run dya sa bone box. Sa likod na kara may lima dyan ka surudlan. Dyan kara ginapamutang ang mga tul-an nga ginpangkalkal. May mga ngaran man ra ang kutob ka surudlan na nga sako dyan. Nga kon kinanglan mo run isulud, ibul-un lang man ria kag isaylo sa bone box ninyo nga inyong gin-arkilahan. Then, tungod nga wara pa kami kapamahaw, naghapit kami dya sa ginatawag nga Skyline Restaurant. Dya sa idalum, makita mo ang anda nga mga rinaha dyan. Antes ka magsaka, kung gusto mo magsaka sa ibabaw. Welcome na welcome kamo sa ginatawag nga Skyline Restaurant. Samtang nagapasaka kamo, makita nyo dya ang mga kabulakan ni Nanay Andrea nga manami sa palibot kang andang hagdanan pasaka sa babaw. Limpyo ang andang restaurant. Kag manami dya nga kon may mga bisita ikaw nga gusto mo magkaun rudya, dya sa ibabaw manami ang andang pwesto. Hilig kamo mag-sing-along, may rudya sanda nga videokehan. Pwede kamo maka-videoke rudya samtang nagaparapamahaw imaw ka imong mga bisita. Kag manami ang ana nga ambience. Lantawa. Didto sa likod ukon sa kilid, makita mo dyan ra ang mga green-green nga kalibutan. Kag dya sa anang terrace-terrace, may pwesto man rudya nga pwede kamo makapungko kag makamarites. Makita nyo ang mga tawo dyan sa idalum sa karsada nga nagarulubas samtang nagapamahaw kamo rudya. Pero basta ang na-enjoy ko rudya, ang daayom, ay makita mo bala ang taramnanan nga mga green-green dyan. Green, green grass of home. Hasta ang mga binukid, ha? Kita mo. Kita mo man ang mga sarakyan nga nagarulubas dyan sa karsada. Kung may kilala ka dyan, pwede mo singgitan. <laughs> Hay man, kita na ikaw, kita mo dyan mo nga nagadayan sa dalum kang karsada. Ang sa kilid na sa wala, makita mo man dyan ang alipudwan kang market, kang public market kang Dao. Alipudwan lang, dyan na, makita mo. May order kami nga pizza, ang sisig nga flavor nanda, kanamit gid dya mo. Skyline, promotional fee, beke naman. <laughs> Oh, mga kapatid, order na. Highly recommended gid dya ang sisig.